Shout out sa inyong lahat, mga kabindors. Narito na naman ang inyong lingkod, Tatay Vendorsman, upang puntahan natin ang ating mga content. Ang plano natin ngayon, mga kabindors, ay puntahan natin yung tindahan ni Marie Chris para makita natin, mga kabindors, kung ano ang kanyang mga paninda. Bisitahin natin, samahan niyo ako, mga kabindors. Tara. Kasi ang bata, mga kabindors, ay buti naisipan ng bata na siya ay makapaggawa ng ganyan para makatulong sa kanilang pangangailangan araw-araw. Bilib ako doon sa bata na nag-isip siya. Ang ginawa ng bata, mga kabindors, ay naghiram siya ng maipupuhunan doon sa kanyang ginagawang pagtitinda.
What?
Eh, pinayuhan ko naman siya na kapag yan ay kumita, ang kanyang pagtitinda ay kanya nang maipon kasi sa ngayon, mga kabindors, ay mayroon naman silang pagkain kasi hinatiran natin sila ng kanilang pagkain na galing sa ating mahal na sponsor. Shout out, Ma'am. Ma'am J ng Middle East. Maraming salamat. Yan nga, lagi kong itinuturo sa kanila, mga kabindors, na lagi silang mapagpasalamat sa mga taong mababuti ang kalooban. Mga taong tumutulong na tulad ko, tulad ng ating mga kababayan na nasa ibayong dagat na siyang nakakakita nitong ating vlog. Kaya shout out po sa inyong lahat, mga kabindors, sa mga sponsor. Lahat ng nag-i-sponsor dito sa aking maliit na channel. Shout out po Ma'am Liz Danred, Ma'am J ng Middle East, Ma'am Nora Torio Piro, Ma'am Rowena Ruiz at Ma'am Jeannie Bryan. At sa iba pa, Ma'am Anonymous ng USA na nag-sponsor din sa aking channel. Yan, mga kabindor, samahan niyo ako sa ating pag-update o pagbisita doon sa pinagtitindahan or tindahan ni Chris. Ayan.
Ayan mga kabindors, papasyalan natin yung tindahan ni Marie Chris. Titingnan natin yung kanyang mga itininda. Ay, dito pala ang tindahan mo, Chris. Magandang hapon.
Opo. Magandang hapon po.
Mga ano-ano itong mga itinitinda mo?
Kikiam po, tsaka veggie ball.
Ay, oo. Ah, so wala ka dito lutuan ano?
Opo.
Doon mo na lang niluto kanina ito sa bahay.
Opo.
Oo, maganda ito. Sabagay dito, mainit. Pero ito naman, meron ka naman payong na maliit.
Opo.
Kumusta? Parang wala naman tao dito gaano. Buti nauubos yung paninda mo.
Ano po eh, nasa school pa po yan sila. Wala pa po yung mga ano.
Ah, yung mga estudyante ang bumibili.
Opo.
Hmm. Ayan, maganda yan. Hindi ngayon, nandiyan ba sila Angelo at saka si Melly Boy sa inyo?
Andiyan po sila.
Kasi ang ano, kakausapin ko sila tungkol doon sa ano-ano, sa paggagawa namin ng inyong,
Opo, andyan po si Melly.
sa inyong flooring ba?
Opo.
Kasi tatanungin ko sila kung gusto nila na maiayos namin yung flooring ninyo. Kasi baka ako lang ang may gusto doon, hindi nyo gusto.
<laughs>
Yan, gusto nyo ba yon na gawin natin?
Opo.
Kaya kailangan ko rin sila kausapin kasi kailangan nila ako tulungan. No, hindi ko naman magagawa yun kung hindi nila ako tutulungan.
Opo.
Kasi ang ano niyan, di ba yung mga materyales, kung magdala tayo dito, kailangan pahakutin doon sa inyo. Kasi malayo-layo nga.
Opo.
Hindi ko naman kaya yon kasi alam mo naman ako, eh, matanda na ako. No? Kailangan ko ang tulong nila. Kailangan ko sila makausap para magkaintindihan kami na ma-interview ko sila kung gusto nila yon na gagawin kong project para sa inyo. Magawa yung inyong flooringan.
Opo.
Yan, ganda eh. Bakit hindi ka nag-ano ng upuan?
Dito po ako po.
Eh, <laughs> wala ka masapin. Eh, may ano ka dyan, sapin kahit man lang karton dyan sa ano na yon.
Okay lang po yan.
Ay, dito ka lang sa medyo gilid lang. Naku.
Yan ang mga paninda ni Mare Chris, mga kabindors. Oh. Ano ba ito? Itong
Veggie ball po.
May ano yan? Anong magmahalo niyan? Gulay.
Opo. Toge po.
Parang gulay. Mga gulay, masustansya yan kasi oh, may green. Nakikita kong green gulay nga ang ano.
Opo.
Ah, magkano ang ano niyan? Yung isa?
Dos po.
Ah, mura lang. Pag meron kang 10 piso, eh, makakaulam ka na, ano, makakaraos na.
Opo.
Tapos ito, magkano ang kikiam?
10 piso po.
10 piso rin. Okay. Ah, sige Chris, ano, puntahan ko sila doon sa bahay niyo. Pupunta ako doon para makausap ko sila.
Sige po, kuya.
Ano.
Opo.
Ah, pag, ano mo lang yung pagtinda mo, kaya lang wala pang bumibili ngayon.
Opo.
Ah, medyo, siguro mamaya-mayang paglabasan ng school siguro, ano, baka maubos na yan.
Opo.
Yan mga kabindors, dumiretso na tayo dito kay Ate Merly. Galing tayo doon, dumaan tayo doon sa tindahan ni Chris. Mare Chris. Ay, magandang hapon mga bata. Buti nandito kayo, ano?
Oo. Magandang hapon po.
Ah, ayan, dumaan ako doon sa tindahan ng kapatid nyo. Yan, tinanong ko naman doon kung naririto kayo. Naririto daw kayo, sabi niya. Ayan, Miliboy, Angelo, ang ano ko dito sa pagpunta ko rito, ano, kakausapin ko kayo kung, kasi ang gusto ko na eh, gawin yung ano yun, dyan, yung flooring ba. Kung agree kayo na gawin natin, ano, kung agree kayo na gawin natin yung ano nyo, yung flooring, yung dyan ba kasi bako-bako.
Oo.
Ano, agree ba kayo na gawin natin?
Opo.
Oo, sige. Ah, Angelo, okay ba? Eh di, ayan. Kaya kinuha ko ang panig ninyo para malaman nyo na kinakailangan nyo ako tulungan kasi hindi ko kaya ang ano diyan, gagawin natin kasi medyo mabibigat yon. Tulad ng mga materyales, ano, kung bumili na tayo, kinakailangan hakutin kasi medyo malayo-layo ang hakutan natin para madala dito. Kaya ko kayo kinakausap kung agree kayo sa gagawin natin. Ano? <clears throat> Yan naman si Chris kanina doon sa tindahan, nakausap ko din naman. Eh, agree naman siya na magawa.
Yan ang ano natin, pag yan ay nakabili tayo na ng materyales, kinakailangan na nandito kayo, ano, para mahakot natin kaagad papunta dito sa inyo. Tapos kung doon sa bahay naman yung mga anak ko, yung unang tumulong sa atin nung naghakot tayo ng kawayan, ay dadalhin ko rin sila dito upang makatulong na maghakot, ano, para madali ang trabaho natin. Kasi hindi pwede iwan doon sa kalsada yung materyales na mabibili natin. Yan ang ano natin, plano na gagawin dito sa inyo. Yan ang bagong project. Pero ganun pa man, kahit na nagpapanibago tayo ng gagawin, yung mga unang ginagawa natin tulad ng pagsiseminar para makakuha kayo ng talagang certificate, ano, birth certificate, PSA, makakuha kayo, ay gagawin pa rin natin yon sa next day, next Sunday. Eh ngayon ano na eh. Anong araw ngayon?
Friday po.
Friday o sa Sunday, kailangan na puntahan natin uli yun doon para matapos na kasi siyempre matagal na yon na ginagawa natin. Naghihirap lang tayo kasi maraming process, maraming proseso ang dapat gawin para sa inyo. Oh, Ate Marley, agree ka ba? Agree ka doon sa gagawin namin? Hmm? Hindi, tango iling lang naman. Kung agree ka, tatango ka.
Gawin mo.
Agree ka ba? Ayan. <laughs> Ala di, parang bingi na ito. Bingi na yata ito si Ate Marley. Nakakarinig ka pa? Yan at Miliboy. Ano, yan ang usapan natin na tulungan nyo ako para maging maayos dyan. Ang gagawin natin niya, palilibutan muna natin ng hollow block pag ganyan, oh. Yung kuan, susukatan natin. Kasi pati hollow block, bibili tayo kahit 100 pieces. Pang ano natin sa gilid, pang oh, pangharang ng flooring.
Pang-asintada po sa gilid. Pangharang lang.
Kasi pag nag-flooring tayo, nawala yun, walang pangharang, kakalat, walang silang sasandalan. Kaya may 100 tayong hollow block na bibilhin para ipangpalibot natin. Ang gagawin natin, hindi naman natin muna siguro uubusin yung kalahati muna kasi wala na kayong pag i-flooring natin, siyempre malambot pa yon, wala kayong tutulugan.
Tutulong.
Kalahati muna. Kung doon natin unahin sa ibaba, doon sa may banda roon sa may hinihigaan nyo, pwede naman. Lilipat lang muna kayo dito sa taas sa inyong pagtulog. Yan ang ano natin. Huwag natin ubusin lahat kasi pag hindi tumigas, ay wala kayong tutulugan. Ay gising kayo magdamag.
Mm.
<laughs> Natawa si Ate Marley.
Ayan, Meliboy, ganun na lang ha, ang ano natin. Yung sinabi ko sa inyo eh, ito naman, ginagawa ko ito para kayo matulungan, maging maayos yung ano nyo, tahanan, yan. Kasama ko ang ating mahal na sponsor na nakakakita sa ating video. Eh, yan, nag, ano siya sa akin. Nagpayo siya sa akin na gawin ko itong mga bagay na ito. Napakabait ng ating mahal na sponsor na tumutulong sa inyo. Yan sa mga birth certificate nyo, siya ang tumutulong. Yan, ang laki ng gastusin nyo. Biro mo yung binyag pa lang eh. Magkano bawat isa sa inyo? 1.5. Tapos yung kumpil, pababayaran pa niya yon 500. Eh, na, ano na yan, nakadagdagan pang bayad. Yan, ano ang masasabi nyo doon sa ating sponsor, Miliboy?
Maraming salamat po sa pagtulong sa amin po.
Angelo.
Maraming salamat po sa pagtulong sa amin sa pagkuha ng birth certificate po.
Yan. Siyempre, yan, matulungin talaga yung ating mga sponsor. Alam mo, sa pamamagitan ko, ano, nakikita nila doon. Kasi ako rin, pasalamatan din niyo ako na ako ang tagapaghatid ng video.
Oo po.
Kayong mga tulad ng ganito ang kalagayan. Ako ang tagapaghatid para makita ng ating mga mabubuting puso ang inyong kalagayan. Kaya pati ako, pasalamatan ninyo sa ginagawa ko sa inyo. Mali, nagpapasalamat ka ba sa akin? <laughs> Ayan. Yan, shout out po sa inyong lahat, mga kabindos, mga viewer, mga sponsor. Maraming salamat po sa inyong pagtulong dito sa mag-iina. Yan, thank you, thank you po, Ma'am Liz Danred, sa lahat ng nag-sponsor kay na Ate Nelly. Shout out po sa inyo. Yan.